Update tayo sa Gilas Pilipinas. Ikatlong sunod na pagkakataon ay natalo ang Philippine team sa twenty twenty-three FIBA World Cup. Pero may pag-asa pa rin tayo na makapasok sa Olympic Games. Kung papaano, alamin natin sa ulat ni Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Crowd now here in the booth, we're ready. Stefano Tona going straight to the
Tuluyan nang dumulas mula sa mga kamay ng Gilas Pilipinas ang kanilang pag-asang lumusot sa susunod na round ng FIBA Basketball World Cup. Yan ay matapos nilang malasap ang kanilang ikatlong sunod na pagkabigo kontra Italy. Hindi mapigilan ng mga Pilipino ang pag-ulan ng mga tres mula sa kanilang mga katunggali. seventeen three-pointers ang pinakawalan ng mga Italiano upang wakasan ang tsansa ng Gilas Pilipinas na makausad. Sa dulo, bigo ang Gilas sa final score na ninety to eighty-three. Mapait man ang sinapit ng kanyang koponan para kay Jordan Clarkson, pagtutuunan na lamang nila ng pansin ang dalawa pa nilang natitirang laro sa classification round. Makakatapat nila dito ang kanilang karibal na China at isa sa South Sudan o Puerto Rico.
Their coaching is good as well. I, I, I know Luol Deng and how he's put that, that program together over there. Um, I know they got a, a young player, uh, Wenyen Gabriel is over there as well. Um, that's athletic, runs the floor well. Um, yeah, and then China as well. You know, very familiar with that team. Kyle Anderson joined them as well, and uh, their big guy. Um, two really good teams that we got to come out here, put it together, and um, you know, compete and, and, and win.
Malaking dagok man ang kartadang zero three sa group phase, ika naman ni National Team Head Coach Chot Reyes ay proud pa rin siya sa mga ipinamalas na performance ng kanyang mga manlalaro.
What a way to fight, uh, coming off those two painful losses, and to still show up tonight and give it their all against uh, what a number, a top ten team in the world. Um, couldn't ask for more. Uh, what uh, it just came up short, but uh, you know, we continue to fight.
Kung magwawagi ang Gilas sa kanilang pares ng classification games ay buhay pa rin ang kanilang pangarap na makapasok sa Olimpiada. Bukas muling sasalang sa aksyon ang pambansang koponan alas otso ng gabi sa Smart Araneta Coliseum. Rafael Bandayrel ng P T V Sports para sa Bayan.